Clone ito ng sikat na sikat na Gerber MP600 multi-tool. Yan. Inilabas ito ng Gerber noong 1998 at naging standard multi-tool equipment ito ng US military. So yung model na to, yung MP600, ang ibig lang sabihin ng MP is multiplier. Yung 600, hindi ko alam. So ulitin ko ha, ito ay clone, ito ay fake. At titingnan natin, ano, na-curious kasi ako dito eh. Kasi pag naghahanap ka sa online store, online market, ang dami mong makikita na ganitong modelo, itong Gerber MP600 na ito, na napakamura. So alam mo na right on the outset, no, fake talaga siya. So curious lang, bakit ba ang dami? Bakit ba marami ring bumibili? Ano ba to? Talaga bang reliable ba to? Okay ba talaga siya? Well, sasagutin natin yan ngayong araw na to. So, tingnan natin, no, dito sa video na to, masasagot natin yan more or less. So, iikot ko para makita nyo kung ano ang general aesthetics niya, kung ano ang itsura niya. So, hindi siya makinis, no? At yung pintura niya, yung kulay itim, ano, ang original kasi nito, alam ko, parang black oxide na nakadikit talaga sa metal eh. So, parang merong chemical bonding yung pagkaitim niya. Ito hindi eh. Pintura lang ito, in spray paint lang nila to. Pero yung size niya, sa research ko, no, pareho ito nung size nung authentic item. Yan. So, ano ba ang ano, no, bakit ba sumikat itong Gerber Multiplier 600 na to? Well, unang-una, pwede mo kasing i-deploy or kunin yung main tool niya, which is the pliers, na isang kamay lang na ginagamit mo. Kasi normally, di ba, ang mga multi-tool, bubuksan mo yan, dalawang kamay, gaganon mo eh. Bubuksan mo yung tool niya para makuha mo yung pliers. Pero ito kasi, pwedeng one-hand deployment. Dun sa original na Gerber MP600, piniflick lang nila, ginaganon lang nila, nakikita ko. Lalabas to. Ganun ka-smooth yung action. Pero ito hindi oh. Kahit anong gawin mo, wala. So, gawin mo, dahil nga hindi naman ito authentic item, anuhin mo na lang, tulungan mo na lang. Oh, ayan. Mahigpit nga eh. Oh. Ayan, na-deploy na natin. Oh. Pipindutin to para maibalik actually. Tulak mo na lang na ganon. So, ayun.
So, open ko. Yan. Ito yung main tool niya, yung pliers. At nag-research ako. Sabi ko, ano kaya to, no? Bakit kaya ganito itsura nito? Kasi yung particular model pala na ginaya nito. Kasi nga fake to, no? Yun daw ay ginagamit para sa detonating blasting caps ng mga explosives sa military. Yun daw ang purpose nun. And ito, itong nakikita nyo matulis na to, parang pantusok yata ito ng C4 grenade para mailagay yung blasting cap. Yun lang nabasa ko, no? Kasi nga curious ako, ano ba to? Ano ba to? Bakit ganun ang itsura nito? Although alam ko, merong Gerber MP600 models na parang regular yung pliers niya, walang ganito. So, umorder ako. Ito yung nakakita ko. And ito yung ano, nabili ko. So, tatanungin niyo siguro magkano. Well, nakita ko to as low as 399 pesos eh. So, kaya curious na curious ako. So, full size multi-tool na fake or clone ng Gerber MP600, ano ba ang capability niya? So, eto ha, meron akong maliit na alambre. So, subukan natin, no, kung kaya niyang putulin, kung matalim ba o matibay ba. Eto ha. Okay. No problem. Sisiw. Baliwala. Naputol niya. Tingnan natin kung ano nangyari dun sa ano niya, sa kanyang cutter. Okay naman, no? Wala namang nasira, oh. Okay naman siya. Ang nangyari lang, medyo nagasgas lang ng konti yung pintura. So, subukan natin ngayon. Ito, mas mataba ng konti. Ayan, oh. Yan, for comparison, halos more or less double. So, testingin natin dito. Mas matigas to, mas mataba ito. So, okay. Lagay natin doon sa cutter. Putol. Aba, impressive, ah. Walang problema. Tingnan natin kung nasira o hindi ang kanyang cutting pliers. So, tingnan natin mabuti. Ba, okay siya, oh. Nagasgas lang yung pintura pero hindi na damage. So, medyo matigas din yung ginamit nilang bakal dito sa pliers head nito. So, okay yun, pasado. Yung tools naman niya na makukuha mo, simulan natin dito sa tusok na to, no? So, nabasa ko nga na ito ay for military use. Pero siguro dahil hindi naman tayo military at Kung dala-dala mo to, I think ang gamit nito for a civilian or sa ordinaryong tao, pwede mo itong gawing ice pick. O kaya pantusok ng kahoy, no? Pagka magdi-drill ka, para meron kang starting point doon sa idinidrill mo. Yun ang nakikita ko dito. At siya ay nagla-lock, ano? Dahil ito yung locking mechanism niya. Ito plastic ito eh, plastic. So, para maibalik mo siya, ganun mo lang. Ayun na. Tapos, meron siyang Phillips head screwdriver. At ito, no, pwede mong lagyan ng adapter to eh. Yung bilog na adapter, so papasok dito yun eh. Para makagamit ka ng additional na mga screwdriver bits. So, okay yun, no? Plus point. And ito ay lanyard loop. No, para malagyan mo ng tali dito. Okay, sa kabila, meron kang file. Okay, file. Meron kang, oh, ito oh. Meron kang bottle cap opener ito at maliit na flathead screwdriver. At meron ka ring, okay, mas malaki ng konti na ano, na flathead screwdriver, large, and meron kang can opener na walang talim. Wala, oh. So, I doubt kung makakabukas ito ng delata, ha. <laughs> Walang talim, eh, oh. So, that's what you get for 399 pesos. No? Pero, ano naman to, pwede mong pagtiyagaan. Pwedeng hasain to. So, sabi nga nila, no, you get what you pay for. So, ikaw na maghasa nito. Pwede naman eh. At saka, alam ko may knife ito, no? Hindi ko yata nakita. Ito. Sa kabila. Ito yung knife niya. Yung knife niya, smooth yung nandito, no? And serrated edge yung nasa dulo. By the way, ano, nung tinetesting ko pala to, halos hindi ko mabuksan itong mga tools na to eh. Sobrang higpit. Masisira na yung kuko mo, hindi mo mabuksan. So, ang ginawa ko, niluwagan ko yung screws na nandito, na humahawak dito sa mga tools na to. Yan, niluwagan ko yan para madali ko siyang mabuksan. Actually, parang sumobrang luwag nga eh. Pero madali namang i-adjust yun, higpitan lang dito yon, no? Yun lang.
So, yan. Tapos, makikita nyo, no? Ayan yung ruler niya, pero ang sama ng pagkakagawa, o sama ng yari. At sa original kasi na Gerber MP600, ito ay nakaukit. Pero ito, pintura lang to eh. Pintura lang. Ang pangit, oh. Pero sabi ko nga, no, ano ba naman ang maaasahan mo sa 399? Napakamura. Pinatungan pa yun ng seller, di ba? So magkano lang ito sa yung sa factory mismo, magkano ang kuha nila dito? Napakababa. So hindi na rin masama dahil totally na usable naman itong multi-tool na ito eh. Clone siya, oo. Peke siya, oo. Pero kasi nga sa presyo niya, hindi ka manghihinayang na kung ito ay masira, kung ito ay mawala. At pwede mo itong ipahiram kahit kanino. Pwede mo actually rin na ipangregalo sa, dahil very affordable siya eh, at capable naman siya. Of course, hindi siya smooth, hindi kagaya ng original, hindi siya ganun katibay, of course, kung ikukumpara sa original. Pero this is something that will do the job, no? It can get the job done, actually. At hindi ka manghihinayang kung masira o mawala. But again, kung may budget ka rin lang, kumuha ka na nung original na Gerber MP600. May kamahalan siya. Tiningnan ko sa website ng Gerber. Yung ganitong modelo is around 109, 110 US dollars. Siguro sa market, mas mababa ng konti. Depende siguro sa seller. So, for a mere fraction of the cost of the original, meron ka nito. Which is not bad. But, hindi ko ito masyadong pinopromote dahil nga fake siya eh. Out of curiosity lang, kaya ako to pinapakita sa inyo. So, go for the original. Hindi ka magsisisi sa original. So, ito pa, oh, meron pa nga siyang kasamang ano pala, no? Nakalimutan ko sabihin sa inyo. May kasama pa siyang pouch eh. Yan. So, again, no, hindi siya makinis, hindi smooth ang action niya, but more or less, it will get the job done. Yan. So, that's my quick review for this Gerber clone.